Mga ma'ams, meron na po ba kayong squeeze bottle oil? Ito po, available po ang ating squeeze bottle oil. Ayan, kung nakikita nyo po, sobrang ganda po ng ating squeeze bottle oil. Ito po, hindi po siya nauula. Oh, nauula po ba? Nakikita nyo nauula? Walang nauula. Ah, di ba? O natatapon. Natatapon pala yun. Oh, walang natatapon. Pero kung i-squeeze po natin, mga mems, ayan, ganun, tak, tak, tak. Ayan, parang naiihi lang. So, ito po, aesthetic po ito ngayon. Bagong bagong labas po ng ating bottle. Ayan. Squeeze bottle po ito ha. Squeeze bottle oil. Mga vinegar ilalagay po natin, mga mams. Ayan. Mga toyo. Ayan. Check out, check out po natin, mga mams ha. Ang ating squeeze bottle oil. Hindi po natatapon to. Kahit nakaganon lahat. O, buksan natin lahat ha. Try natin buksan lahat. Hindi to na natatapon. Nakabukas po lahat. Ayan. Walang natatapon po, mga mams. Ayan. Kahit iganon mo, walang natatapon. Kaya check out mo na to, mga mams. Ha? Walang natatapon. Okay? Check out, check out na.